Hi guys! Welcome back to my channel. So kahapon nga ay sinalubong ni na Jas, Dylan, Jarren, Binsoy at Queen. Itong si JP. Pero ito yung nakakagulantang na balita. Parang pumasok muli itong si Jas, Jarren, Binsoy, Dylan at Queen para sa Big Love daw. O baka kung naalala nyo sa ibang PBB, pag malapit na yung Big 5, Big 4 nila, di ba may harapang tanungan yan? Prangkahang tanong ng mga housemate laban sa ex-housemate. So, ang ex-housemate ang magtatanong sa kanila kung sino nga ba talaga ang nagpapakatotoo. Minsan, yung mga tanong ay galing sa outside world at minsan yung mga issue nila sa loob ng bahay ni Kuya. So, abangan natin yan kung ano na namang pasabog ni Kuya kasi kagabi daw hindi pa lumabas si na Jas. Baka lumabas na ngayon kasi nga nag-tape daw sila para sa Big Love, Big Tanungan na yan. So, exciting na yan. Palapit na palapit na ang Big Night. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!